So, itong video ito, mabilisan lang ha. Sundan mo. Ito, ganito gagawin mo pagka nag-upload ka ng Reels. So, open mo yung iyong Facebook. Yan, ganyan. So, pag open mo ng ganyan, sample lang to ha, sundan mo lang. May stories dyan at saka Reels. So, pindutin natin itong Reels. Magpapakita yung create reel. So, pag pindot mo ng ganyan, ganyan, kailangan meron ng video. Meron kang ng video nakahanda doon. So, hanggang 50 to 55 seconds, wag lang lalampas ng isang minuto. So, halimbawa, ito sa akin, 20, 23 seconds lang. Yan. Yan, merong audio dito, merong text, stickers. So, dito sa audio, yan yung mga ilalagay mong background mo, music. Tapos sa text naman kung ano yung ilalagay mong title. So, yun nga, pag nag-upload ka ng Reels, at yun nga, may audio, text, stickers. Pag audio, nandyan yung music background na gusto mo dito sa add music. Yan, pili ka lang dyan anong gusto mo. So, yan. Tapos sa text naman, kung ano yung gusto mong title. Halimbawa, itong sa akin ay pasyal. Yan, ganyan. So, pipindutin mo lang yung done. Yan. Tapos, kung saan mo siya pupwesto, yan. Huwag naman yung natatakpan yung mukha mo. Yan. So, pag i-upload mo na, next. Yan. So, next. Next. Next lang tayo na processing. So, ganyan. Tapos, dito, describe your reel. You can also add hashtag here. So, dito pindutin mo kung ano yung nakalagay doon sa video mo doon kanina. Halimbawa sa akin ay pasyal. Pasyal. Yan. Tapos, hashtag. Tatype mo lang din dito yung Reels. Ganyan. Ganyan. Ganyan lang. Tapos, kung gusto mo mang Reels video, type mo lang siya.
Reels. Andito, papakita na lahat yan eh. Reels video dito. Yan, ganyan. Tapos ang gagawin mo, di share reel. Yan, share reel. So, hintayin mo lang siya. Uploading reel, ha. Nandito. Nandito na sa baba. Yan, oh. Hintayin natin, ha. So, sample lang ito. Sundan mo lang ito kung ano yung ginawa ko. Okay? So, good luck sa'yo. Good luck sa'yo. Ito lang muna yung sundan mo. Susunod naman kung paano yung pag-i-edit sa video. Okay? So, kumusta na lang diha sa inyo tanan? Sa imong nanay diha. <laughs> Bisaya yon, naintindihan niya yon. <laughs> Ewan ko lang sa'yo, hindi yata. <laughs> Ayan oh, finishing na.
Kung meron isang wish na gusto kong hingin kay Jesus ngayong Pasko, yung sana makasama ko yung anak ko.
Ang tagal. So, almost ano na yan, almost upload na yan.
Yakapin siya.
Yun, oh, yan na. Ito na yung sa akin. Oh, diba? Kita mo? Yan na yan, oh. Oh. Yan na yun. Kaya lang, hindi ko nilagyan ng audio o ng music background. So, ginawa ko lang to para masundan mo. Okay? Bye-bye!